Ako tatanungin mo, hindi ako papayag. Lalo na, mahal ka ng asawa mo, mahal mo ang asawa mo, sabi mo. Wala kang problema. O ba't ka mag-abroad, gagawa ka ng problema. Lalong kailangan mo, nasa bahay ka dahil lumalaki yung mga anak mo. Hindi naman ang solusyon sa walang trabaho eh pumunta sa ibang bansa. Hindi yun ang solusyon. Ang solusyon, mabuhay ka sa bansa kung saan ka nilikha ng Diyos. Kung saan ka nagkaasawa, nagkaanak. Kasi diyan sa bansa natin, hindi ka mamamatay ng gutom, masipag ka lang. Magkasya kayo sa inyong tinatangkilik. Yung kung magkano yung kinitang kasya sa inyo, yun lang ang ano, yung pag hindi nyo kaya, huwag nyo gawin. Kung yun ang kalooban ng Diyos, eh, bakit ka, ano? Pero pagka halimbawa, nag-ano ka na, nag-abroad ka na, makakatapos yung anak mo, malalayo ang loob ng mga anak mo sa'yo, yung mga lumalaki, tapos yung asawa mo ay maghahanap ng babae, yun ang kalbaryo ng buhay mo. O kaya, pag ikaw naman ay nasa abroad, niligawan ka ron, naghanap ka rin ng lalaki, tapos na ang inyong pamilya. Ganun lang kasi yan eh. Napakaraming ganyang pangyayari na dapat pinagkakakuhanan natin ng halimbawa. Pero kung halimbawa mag-a-abroad ka kasama asawa mo, okay lang yon. Kasama pamilya, okay lang yun. Gaya nung mga napunta ng Canada, pami-pamilya sila ron. Ako okay lang yun, kontento isip ko ron. Pag ako tatanungin mo, hindi ako payag na iiwan mo asawa mo, maghanap buhay kayo dyan sa Pilipinas. Sa unti-unti, dadami rin yan. Unti-unti lang, dadami yan.